Welcome to my YouTube channel, Rosalie M. Bue, guys. And for today's video guys, hapon po dito sa amin guys. At andito ako sa labas ng aming bahay guys. At i-update ko lang po kayo sa mga tanim ko dito sa aking munting hardin guys. Andito ako sa likod sa aming bahay guys. At ito yung mga tanim ko dito sa likuran guys. Ayan. Meron din tayong ditong mga kamote guys. So ayan. Hanggang sa dulo guys. So ayan po yung aking mga kamote dito guys. So wala pa siyang laman guys. Ayan po siya. May mga bunga pa rin guys yung aking mga talong guys. Ayan po guys. So meron siyang bulaklak guys. So ayan. Na ilang beses na ako dito naka-harvest guys. Ayan oh, maliliit pa rin bunga. Tuloy-tuloy yung mga bunga niya guys. Ayan. So ayan po guys yung bunga ng aking talong. At meron din tayo dito sa kiliran, sa harapan ng bahay guys. So dito sa kilid guys, meron naman maliit na bunga yung talong ko guys. Tuloy pa rin yung yung mga bunga niya guys. Dito guys, so ayan. Meron na siyang mga bunga na ulit. Ayan po guys, tuloy-tuloy yung mga bunga. Nakailang beses na akong harvest guys. At dito naman meron siyang maliliit na bunga dito. At dito naman guys, so nakakatuwa. Meron na naman ulit bunga yung ating bell pepper dito sa gilid guys. So ayan. Maiksi lang yung puno niya guys, pero meron siyang bunga. Ayan po siya guys. Oh. Ayan. So meron siyang bunga. Dito sa giliran guys, meron ding kamote dito guys. So ayan, yun po yung kamote. Dito naman guys, meron kaunting kamatis dito guys. So ayan. Ayan po. Yan na lang natira. Na harvest ko na yung iba guys. Ayan. Harvest ko na siya. At nag-harvest din ako ng ilang pirasong talong ngayon guys. So ito yung na-harvest ko na talong, 3 piraso saka yung bell pepper guys. Ayun. At meron pa rin mga bulaklak yung talong natin dito guys. So ayan po guys, so meron siyang bulaklak pa dito. Ayan. Meron pa siyang mga maliliit na mga bunga guys. Ayan po. Ayan. Tuloy pa rin yun sa pagbunga guys. Nandyan sa taas. Merong mga bungang maliliit guys. Ayan guys. Oh. Ayan. So Meron dito bell pepper guys. Ayan po guys, oh, ang laki ng bunga guys ng bell pepper. Ayan. So, yan po, may mga bulaklak yung mga talong guys. Ayan po guys, oh, tuloy pa rin yung pagbunga guys. Ayan po guys, oh, mayroon pa rin dito guys, oh. Ayan po dati na harvestan ko guys. So, yun lang guys. Thank you for watching and don't forget to like and share and subscribe guys, and click my notification para updated po kayo sunod na aking upload guys. God bless everyone guys. Bye.